Good morning, mga boss! Kumusta kayo dyan? Oras nga pala natin is 5:30 ng umaga. Punta tayo ng fishing area natin. Tara, magbike muna tayo ng ating kasama natin ang ating tropa si Arnel. Let's go! Kaya sit back and relax and enjoy the video. Let's get it on!
Sana may mahuli, no?
Ano meron yan? Hindi tayo masisingaw dyan. Kaso nga lang, yung ano nga natin eh. Kasi sabi nga,
Ha?
kasi dito, weekend eh. Pero tignan natin, wala pa naman yung ganitong umagang naikot na ronda. Tignan natin pag maraming Pilipino. Pag maraming nanguhuli, sasabay tayo.
Sige.
Dito na tayo?
Oo, oh, kaliwa na tayo dyan.
Ha?
Oo, oh, kaliwa na. So ito lang mga boss, punta tayo ng huli tayo ng isda mga boss. Bye bye. Bye bye. Mamaya tayo na mag-chay, no?
Ha?
Mamaya tayo mag-chay. O ngayon na.
Pwede, gusto ko mag-try? Baka kumulutan ko eh.
Kaya, wag na. Mamatay tayo eh.
Baka mag-try ako.
Mamaya na lang.
Marami naman bilang tayo dun eh.
Oo, doon sa may ano. Sa Takore.
Oo, takore. Saan tayo? Dito lang muna.
Dito, kanan. Dito man tayo sa...
Dito muna tayo sa malapit.
Oo.
Pag maraming tao, okay lang. Kasi ano,
Sino nagsabi sa'yo meron doon sa may aquarium?
si Nelson, doon siya nanghuli nung linggo. Ay, kahapon.
Oo.
Nung linggo.
Paano siya punta? Bike din.
Ito, hiram niya, ito mo, putik ko, ano, dumi.
Kaya pala puro putik. Puro ano, talsik.
Oo. Umulan eh.
Ah.
Umulan ng linggo raw. Pwede ba tayo overtake?
Pwede eh.
Dito na yun, di ba?
Ha?
Dito na?
Oo, pakaliwa tayo. Hindi, doon, sa dulo.
Ah, sa dulo. Hindi dito?
Yung may football.
Oo.
Oo.
Ba't dito wala?
Tanong mo, oo, baka jellyfish nakuha namin dito.
<laughs>
هديلك بقى مسلسل، هديلك يا اما على الواتس وأنا شغال، يا اما على التليفون نفسه.
Yung aso na yun, eh, gusto ko yun.
German Shepherd?
Malaki yun, malaki pa kay Sis yun.
Oo, kung talagang ano yun. Yung lahi niya.
Kaso nga nakita mo, hindi siya, ano, hindi, maano siya sa tao. Gusto ko yung tahol ng tahol. Kasi pambantay nga eh.
Oo.
Show dog daw yun, hindi siya mabait.
<laughs> That guard dog.
Di ba, pre? Show dog daw yun, nanalo na sa Malabon yun, si show dog eh.
<laughs> Pang modeling.
Nanalo raw yun sa show dog. Ibig sabihin pa, trumpa yun.
Oo, dapat yung pang guard dog talaga.
Ang Belgian kasi maganda sana, kaso maraming peking Belgian eh.
Pagka wala mong ano eh.
Yung black gray ang maganda.
Askal.
Yung mga gray, ang black, yung gray na black, black na black na.
Matangkad, no?
Yung katulad nung kay ano.
Kay Rabas.
Ah, meron ba si Arabas?
Ah, meron. Isang German.
Malaki?
Tapos may Belgian din siya.
Malaki na nung ano yun, ang dayo, no?
Kay Dix meron din siya eh.
Malalaki, pero parang kaya ito kay Dix, no?
Payat, parang kulang sa pagkain. <laughs>
Oo, parang tinitipid sa pagkain, puro gulay na lang kumain.
Puro gulay eh. Pero matangkad siya. Hindi nga lang siya tabain. Sa bagay pang ano, pambundok talaga yon.
Gusto ko na mag-down eh, kahit sabi ko magbibigay na ako ng 1,000, tapos after na ng bonus, bayaran ko na full bill ko eh.
Oo. Kayang-kaya mo na yon. Meron ba talaga kaya yon?
Ha?
Sana meron, no?
Doon na lang yun. Ay, madilim-dilim pa eh.
Wala pa yan. Wala pang mga huli niya. Ba, hindi kaya tulog yung mga ano?
Hindi
Yung mga isda.
madilim pa. Ibig sabihin mo, medyo hindi pa ata kita ang ano, hindi pa natin kita ang isda.
<laughs>
Ano.
Hindi pa natin makikita. Flashlight, meron ka flashlight. Ano yung flashlight tayo, Paps?
Ah, wala.
Paano makikita natin?
Kasi ganito oras kami yung ano, maliwanag na eh. Ngayon madilim pa, ano?
Dito kayo nang huli nun?
So, doon, oh.
May meron.
Oo, nakahuli kami 3 kilo eh.
Bah?
Hmm. Yan ang ulam namin nila kuya yung pag rito, pre, pati ulo, tangay eh.
3 kilo? Ha?
Pati ulo, sa ano, crispy ba? Ganyan ka ba, oh.
Anong isda yun?
Matang baka. Pwede na, di ba?
Oo.
Tapos nakakuha kami danggit, puta, patid lang patid yung ano eh. Taga eh. Ano, lakas ng ano.
Atak.
Lakas. Tumagagal niya ano.
Ano lang yan, yung bilog na nylon. Dala mo.
Hindi, yung gano'n siya. Tas, binibili sa Cosmo lang yun eh.
Oo. Oo.
Oh, wala pa talaga tao. Tayo lang ata unang mahuli.
<laughs> Huwag sinabi ko, takbo pre, takbo.
<laughs> Tayo pa lang mahuli. Ito na. Ah, wala dito. Agoy, pag ano ata, wala talaga. Ano?
Masyado pa tayo maaga eh. Hindi pa nila mahalos makita.
Dito kami na ano. Ah, ito yung pinakataga niya eh. Hmm. Ito. Hmm.
Yan. Maliit lang pala yan, oh.
Oh, pang ano lang to.
Kakayanin ba na isang kilong isda yan?
Hindi kaya isang kilo, kaya mamatambaka lang tayo.
Yung maliit lang.
Hmm. Hmm.
Basta.
Ano ba eh? Hmm. So, testing lang tayo.
Dapat yung malaking kawil, Paps.
Hmm.
<laughs> Ganyan yung panghuli niya, ano, yung kasama mo?
Hmm.
May nahuli siya talaga.
Nahuli namin 3 kilo nga nahuli namin dito.
Ganyan kalaking kawil lang.
Oo. Oh. Dururog ah.
Ah, parang pang goldfish lang yan, Paps eh.
Eh, makikita mo nga rin, matambaka to, pre.
<laughs>
Maxi.
Paps eh.
Hmm.
Okay mga boss, manghuli tayo ng isda mga boss.
Oh, mahuli. Ah, pakiramdaman mo ha, Maxi.
Papsi. Huli huli.
Ano lang to, Maxi. Dapat mapicture na ano to. Makita mo, gumagalaw yung ano.
Sponsor by Dubai Duty Free. <laughs> Maglagay cellphone ko, puta, yari tayo. Masyadong madilim.
Oh, mahuli pati gano'n eh.
<laughs>
Ah, may ano ah. <laughs> Lalo sa matang baka eh. <laughs>
Nahuhuli.
Lalo sa matang baka, napunta sa resinto eh. <laughs> Ito na ba? Lumubog na ba?
Sumabit, Paps.
Sumabit. Pasabit pa ba yan?
<laughs> Yan. Parang may pating ah. Parang may hamatak na, Paps. Ang dami nila. Ayan, nakita ko na. Sige, baba mo na, Paps. Parang mayroong isda dito. Try natin manghuli.
Tingnan mo pag gumagalaw yung tansya ah.
Mga boss. Baba mo konti. Hindi nakalubog yung ano.
Hindi. Taon.
Hindi nakalubog yung floater mo. Yan oh, may nahatak yata. Silang, teka lang.
Ah, hindi na yan yan. Ganyan naman na yan.
Parang wala na yung pain mo ah. Ay, yung pain mo pa yata, Paps oh. Tanggal.
Asa na? Ayoko kunin mo yung nandun ba? Kunin, hawakan mo ito, Paps. Mamaya na, kunin ko yung pain.
Sige.
Andun eh.
Uy.
Ganun, ganun.
Get ready for the fishing, huh?
Ha?
Get ready for the fishing.
What? <laughs> Small one ah?
Small one good, na? If coming below there, they will take this.
Yeah. Yeah, no chance for ano. We can run fast.
<laughs> Yeah.
<laughs> Leave it kali-wali.
Also leave it khali wali.
Ano, di ba? <laughs> Ano, ano? Yung pinakamisima, yung pinakasima.
Chicken?
Chicken.
Every day there comes one Filipino. Oh my God, his luck. He just
Come.
Ito na.
throw, take,
Eh,
Pull ah.
throw, take, throw, take.
meron pa naman ah. Oh, mga
Okay na ba yan? Ganyan kalaki? Throw take only ah.
Mm-hmm.
morning, but this time nothing, not yet.
Yeah, morning. He comes at morning. Maybe half an hour, hill fishing.
Pull ah.
Khalas. After that he go. He get too much.
Pare.
Yan, dyan, yan. Tama lang yan dyan.
Huli yan.
Ah, hindi ko na-record.
Ah, hee! Kasi basa mo, pre.
Nasaan na, Paps? Papakita natin dito.
Hmm.
Ayun na mga boss, may nahuli tayo.
Oh.
Matang baka. Panalo. 1-0. Ito, Paps, oh. Ito.
Hmm.
Kasi may isda eh.
Hmm. Oo, bro. Woohoo!
1-0. Yee! Masarap yan mga boss. Pang prito yan, prito. Kaya ano, paksiw.
Hmm. Not bad, bro. Aray, asa kay cooler natin?
Ayos na mga boss. <laughs> Bibili tayong cooler sa susunod. <laughs>
<laughs>
Tapos lalagyan natin ng yelo. Siya, wala pa nahuhuli. <laughs>
Hmm.
Malaki yata yung kawil niya eh.
Ah, pre, mapakang mata.
Oh, sige. Teka lang, Paps. Sige. Inahuli na.
Hmm. Oh, Pap. Sana ang lunok na lunok.
Nakasabit na sa akin.
Nilunok mo naman ang todo.
Ayan na oh. Huli na naman. 2-0.
Nilunok na, pre.
<laughs>
Ano na to? Ano?
Wala tayong good thing.
Hindi yung sima mawawala.
Hindi, yung ano ba? Yung kanyang bunganga, gupitin mo na. Nilunok niyan todo, no?
Hmm.
Oh, sayang.
Nasa bituka na agad eh.
Hindi. Dito lang. Sa may hasang. Yan, putulin mo yan.
Wala no, sa ano na oh.
Bito ka na agad.
Hmm.
Ayan. Ayos, andun ba yung pain pa? <laughs> Dapat pala, eh, may extra flashlight tayo nakalagay sa noo.
Lagyan natin bago.
Kasi wag maliit pa rin, ano.
Teka lang. Mabit sa mukha mo.
Wag maliit kasi, nalulunok niya.
Oh.
Ng todo.
Pero tama lang kung ganyan kalalaki, tama lang yung ano mo, yung kawil niya.
No? Baka may huli ah. <laughs> Dahil sa halagang matambaka eh.
Tangina, so focus na focus tayo dito. Puta, yan, palapit na pala ang ano, manghuhuli.
Up. Gusto mo magis up?
Sige lang, nakamagmagis na ako kanina.
Baka, pero baka ano.
Oh, sumabit.
Hmm? Okay lang naman din dito. Oh, oh.
Yan oh, ang dami nila oh.
Yun na, huli.
Yeah, 3-0. Woohoo! Huli na naman.
<laughs> Oo, oo, oo. Huwag mo lunukin na lunukin.
Ay tayo mga boss. Panalo.
Hmm.
3-0. <clears throat> Stop, baka malaglag. Ito na mga boss. Panalo. Tatlo na agad.
Tama, basa mo, Paps.
Yan.
Magagawa pa ako ni Saka.
Oh, sayang.
Para tuloy-tuloy ba ang ano?
Sige, papatayin ko na to ano. Okay, mamaya update tayo mamaya ulit. Nakakarami na tayo mga boss. Mga apat na. Ay, lima na, lima na.
Oh.
Tawil, parang tawilis yata yun eh. Hindi ba tawilis yan, Paps?
Hmm?
Hindi ba tawilis yan?
Alin?
Yung isda na yan.
Uy, ba to? Hindi, matamba ka to.
Nawala na. Nandun sila eh, oh. Banda ron.
Ano naman kasi sila eh, parang isang dadaan, aalis, dadaan, babalik.
Dadaan nga. Oo, oo. Nandun sila eh, oh.
Hmm?
Nandun. Sa pwesto nito ni ano. Yeah, too much here, oh.
Post মার এনে দিকে একটা।
Dami dito, Paps. Madami dito.
এদিকে এদিকে একটা পোস্ট তাড়াতাড়ি।
Maganda magtapon dito.
Hmm?
Maganda magtapon doon. Dami.
Tama ka ron.
Andun sila.
Kunin mo yung sa'yo. Para magkiwalay tayo, no? Kunin mo yung ano.
Where are they? Why they're hiding?
Labutan ng tanaw namin. Huwebes kasi mo, baka may hindi no? Ay, Martes, no?
Oo. Martes. Anong araw ba kayo pumunta nun?
Sabado.
Hindi maraming tao.
Kaya ngayon yung pwesto namin, June lang napunta sa doon. Napunta sa pwesto namin nun. Alam, maliligo tayo.
Malamig eh. <laughs>
<laughs> Magkasakit na tayo, no?
Lotsa. Kasakit tayo dyan.
Anong ibon yan, pare? Uwak ba yan?
Ito? Uwak yan.
Hindi yan yung Martinez?
Hindi, yung Martinez yung isa, yung may kulay dilaw.
Ay, isang uso.
Hindi sa, oo, sa nguso. Ito, uwak yan. <laughs> Malas yan. Tangina. Saan tayo, Chacha? Dumadaan lang tayo dyan. O sa radio?
Ano sa daan? Ha?
Radio.
Radio? Pwede rin, kung layo na nga lang, no?
Ay, nga pala, malayo na. Dito na lang, may makita tayo dito ano.
Pwede nga naman doon kasi masarap ang ano doon, eh. Ano mo magawa mo mag-upload? Hindi ako matulog na naman.
Ha?
Tulog lang, no TV.
Off ka pa, no?
Oo, oh, dalawang araw pa.
Dalawang
Off ngayon, tapos dalawang araw pa. Ados papasok ko eh.
araw pa.
Ha?
Mas panggabi pa ako nun.
Oo.
Hindi mahaba-haba pa rin talaga. After 2 days, sukli.
Baba.
<laughs>
Hmm. Oo, kuha din ako.
Ha?
Kuha ako. Paksiw na lang to, no? Paksiw, prito na lang.
Sarap na prito, pre.
Prito, oh.
Kasi pati ulo niyan eh.
Kain mo talaga.
Uy, kumusta?
<laughs>
Kayo, tagal ko na kayong hinahanap.
Anak ng
Akala ko sinong artista.
Titi.
ano ay!
Hingi nga ng number mo. Lagi naman ako pumupunta dyan sa kami, nagpapasyal ako eh.
Nakita, nasabi sa akin ni Ate Lani.
Akala ko artista.
Pero doon ako nakatira sa ano? Sa may Megamall.
Saan na? May gamol ka na?
Oo.
O, kunin mo yung number niya, no?
O sige.
Hihingi ng number, may school mo ako. Talagang papasyal-pasyal ako sa inyo dyan.
Pasok mo sa mata mo.
Diyan ang pasok ko, diyan ang opisina namin.
Nanghuli kami ng isda eh. Ayan oh.
Nakahuli kayo.
Namingwit kami. Ano, oh, konti lang.
Oo. Konti lang.
<laughs> Ano
Basti lang.
Konti lang.
dongis, oh.
Kaya, kumusta, saan kayo nag-ano?
Ano number mo?
Ano, 055.
Oo.
055 768 4155. I-miss call mo ako. Puta talaga. Lagi ko kayong tinatanong pag pumasyal ako doon eh. Kumusta kayo? Saan kayo ngayon, pre?
Duty free pa rin?
Duty free.
Ang bahay niyo?
Ah, ako dyan sa may
Ayan.
Yeah.
Park View.
Parkview.
Tapat ng Assumption Building.
Ako dyan sa Karama Building.
Ah, ganun ba?
Oo.
Tagay-tagay ulit tayo. Puta talaga.
Oo.
Mamaya, gusto mo eh.
Kaya tayo naginom, nakarang araw naginom kami.
Pag-uwi mo. Duty. Oo, hinahanap ka namin eh.
Nakarang araw.
Akala ko yung naka-display doon. <laughs> Nagsalita.
<laughs> Paano nyo nalaman na tayo yun?
Nagsalita tayong dalawa eh. Tangina, ko nagsalita yung ano na. <laughs>
<laughs> Yung display na tayo.
Si ano, paano ito? Restaurant.
<laughs> Nakabalik na pala siya?
Ha?
Nakabalik na?
Oo. Tangin tong hype na to si ano, Nelson, pag manghiram na gamit eh.
Sa Lulu.
Utangin, galing ako sa ano, baha eh.
<laughs> Parang lumusong sa baha.
Bakit bumalentong to si ano eh?
Pero akala mo talagang napakabilis ng andar niya niyan, pre.
<laughs> Tagal dito yun.
Talagang tumatalsik yung ano eh. Oh. Oo, yung tilamsik ng ano eh, tubig.
Tangina si Timot, ano nangyari kay Timot? Ano tsura nun?
Ano mo?
Tangina, si Lubiloso talaga eh.
Saan tayo? Diretso?
Asa tayo, ba? Saan ba tayo mag-ano?
Kahit saan.
Ano tayo?
Nabosesan ka ni Timot eh.
Ha?
Nabosesan ka.
Ay, tayo ano, chai?
Oh, dyan na lang tayo mag-chai. Tapos parata. Omelette parata. Meron kaya dyan?
Oo, may kasamang balahibo ng buhok.
<laughs> Namekos-mekos tayo, puta eh.
Sa radio na lang tayo?
<laughs> Pwede tayo, tara.
Mas malinis doon.
Mas malinis doon. Kabisado natin si Tatang doon.
Ano, dungis.
Ayos na, boss. Almusal muna, almusal. Tara, samahan niyo kami. Pagkatapos ng almusal, ito na pala mga boss natin na huling isda. Yan, quality rin. Nice na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nakawala din. Ayos, lutuin natin yan. Piprito natin. Ayos mga boss, dito na tayo sa bahay. Lutuin na natin yung isdang nahuli natin kanina. Ito. Piprito na lang natin para mabilis. Update tayo mamaya ulit. Mga boss, luto tayo ng salmon. Partner ng ating nahuling isda kanina. Sabaw natin yan. Sinigang na salmon. Ayos.